Ang buhay O F W. Ano nga ba talaga ang totoong buhay ng isang O F W? Malamang, hindi nyo alam. Maraming nagsasabi na mayayaman daw ang mga O F W. Pero ang totoo? Hindi. Bakit ba nila nasasabi na mayayaman ang mga O F W? Dahil ba sa kumikita kami ng dollars, real, euro, at kung ano-ano pa? Oo nga naman, mayaman tayo sa dollars. Pero, ang di lang nila alam na halos lahat ng sweldo namin, pinapadala din namin sa Pinas. Sa mga pamilya, kapatid, kamag-anak, o mahal sa buhay. Minsan nga, mas gugustuhin pa namin walang matira sa amin. Minsan, dalawang beses sa isang araw na lang kami kumakain. Dahil sa sobrang busy sa paghahanap buhay. Kasi gusto naming maiangat ang pamilya namin sa kahirapan. Yung tipong instant noodles lang, okay na kami nun. Ang magtrabaho sa ibang bansa ay hindi masaya, hindi biro at hindi madali. Dahil sa naiwan naming pamilya sa Pinas, mga kaibigan, lalo na kina mama at papa. Hindi nyo alam kung anong hirap ang kailangan naming isakripisyo sa pagpunta sa ibang bansa. Nakikipagsapalaran kami sa isang lugar na hindi namin alam kung ano ang pwedeng mangyari. Inaalagaan ang ibang tao kaysa sarili naming pamilya. Tinuturo ang bumasa at sumulat ang anak ng ibang tao habang ang kanilang sariling mga anak natututong mag-isa. Nag-aalaga ng anak ng ibang tao habang ang kanilang sariling mga anak nagkasakit na wala sila. Isinasakripisyo din namin ang mga mahalagang ok- okasyon katulad ng birthday, graduation, Pasko, Bagong Taon, at iba pa. At mayroon ding iba dyan, pati ang paglibing ng kanilang mahal sa buhay, hindi nila nagawa. Ang buhay ng isang O F W ay hindi madali. Ang isipin pa lang na hindi mo nakikitang lumalaki ang mga anak mo, ang hirap na, di ba? Yun bang wala ka sa tabi nila pag kailangan ka nila? Minsan may mga ka- kababaihan din tayong hindi sinuswerte sa ibang bansa. May mga kababata- kababayan tayong minamaltrato ng kanilang mga amo at ang iba pinagsasamantalahan pa. At ang masaklap, ang iba umuuwi, bangkay na.
Kaya para sa mga naiwang anak, huwag kayong magalit sa inyong mga magulang kung nagdesisyon sila ng mangibang bansa na wala siya sa panahong kailangan mo siya dahil ginagawa niya lahat ang makakaya niya para mapabuti ang buhay mo. Tinitiis ang mabilad sa araw hanggang hapon, matustusan lang ang mga pangangailangan mo. At saka pag may hinihingi kayo na hindi nila maibigay, intindihin niyo na lang kasi hindi pinupulot ang pera sa isang sa ibang bansa. At iisipin niyo na lang na mas inuuna ng mga magulang ninyo ang mga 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 kailangan ninyong sa buhay. Yung tulad ng pang-tuition, yung mga gastusin sa, sa sarili ninyo. At sa mga asawa na naiwan, sana gamitin mo sa mabuti yung perang pinapadala niya. Kasi yung perang yun ay bunga ng kanyang pawis, dugo at pagod. Yun bang tinitiis niya, tinitiis niya ang ang homesick, tinitiis niya ang ang pagkamiss niya sa'yo para lang matustusan ang pamilya ninyo. Ang isang O F W, pag nagkasakit, walang nag-aalaga sa kanila. Sinisikap nilang igapang ang sarili nila papunta sa ospital. Walang ibang sandalan ang isang O F W kundi ang sarili lang nila. Ang buhay ng isang O F W ay tiis, tiyaga, at ang kailangan sa likod ng kahirapan at kalungkutan. Kaya, hindi niyo maiintindihan ang buhay ng isang O F W kung hindi ninyo mararanasan.